Yun, ah, isang magandang araw po sa inyo lahat. Ah, ngayong araw po, ah, bumili tayo ng bigas para sa mga kababayan nating Aeta. Ang dami niya, no? Oh. Para sa mga, ano yan, ha, sa mga basher natin, para sa inyo to. Sabi ko nga sa inyo, di baling mayabang, basta may pagyayabang. Ang masama, yung hindi ka nga mayabang, wala ka naman na itutulong sa bayan. Nga po pala, maraming maraming salamat po sa truck na nahiram ko kay Kapitan Danny Adepa ng Barangay Bueno. Ayun po yung ating ano, ah, nagmaneho para sa atin. Kasama natin si Tatay. O, ayan ha. Tapos meron pa tayong labindalawang kambing. Ah, tapos may anak pa. Ah, dadalhin din natin sa mga kababayan natin. Yan, sabi ko sa inyo eh. Yan. Buraot at barat talaga ako eh. Pero marunong ako tumulong sa kapwa. Nga po pala, sa mga napapanood nyo kasi, napapanood nyo sa akin, tatapusin nyo kasi. Hindi nyo po kasi tinatapos. Totoo lang, ayoko sanang pakita to eh. Eh, kasi ito talaga, nung ko pa ginagawa. Kahit walang video, ginagawa ko yung pagbibigay ng bigas sa mga kababayan natin. At hindi lang sa mga kababayan natin, Aeta. Eh kaso, ang kukulit nyo. Ang sarap-sarap sana tumulong ng tahimik eh. Yung walang nakakaalam eh. 'Di ba? O ngayon, ah, napilitan tayong ipakita sa mga kababayan natin na hindi naman talaga dapat. Saka huwag nyo pin- pinagkukumpara yung mga vlogger sa kapwa vlogger. Kasi magkakaiba kasi ng sahod yan, saka magkakaiba kasi ng prinsipyo yan. Huwag nyo kami pagkukumparahin, magkakaiba kami. O, ikukumpara nyo pa ako sa malalaking vlogger. Eh, malaking vlogger yon. Alam nyo naman ako, nag-uumpisa pa lang. Siyempre, doon lang ako sa kaya kong ibigay. 'Di ba? Tapos, uh, meron pa tayong labindalawang kambing. Yan. Ito po yung ating ano, uh, kasama ni Kap. Anong pangalan mo, pre? Jerwin, yan, shoutout sa'yo. <laughs> Saka shoutout po sa ano, Bella Store. Yung mga taga Cristo Rey dyan, dito na kayo bibili sa Bella Store. Napakamura ng bili ko ng bigas kay Darang Bella. Diba, diba po Jimmy? Ayan, kasama po natin mga kababayan natin nga ita. Si Patrick, siyempre si Tatay. Tapos, ah, uh, kung naalala niyo, yung nagtitinda ng balot, iba pa po yung sa, para sa kanya. Ang gagawin natin ngayon, yung kambing dadaanan natin. Ayan, abangan niyo po yun. Paano yan? Sino mag-a-assist dito? Balik tayo doon, Pat. Sakay ka na lang dito. Babalik tayo doon sa atin. Ah, babayaran ko lang.
Yung apsi, kumuha kahapon dito yung apsi, pinag-donate niya sa sa bundok din. Hindi nyo, yung apsi, Kahapon, twenty yata yun.
Ah, ilang ka, ilang kaban?
Eh, mala- marami yun sa'yo.
Oh.
Time is two.
Alin, hindi naman, hindi naman po ako nagpapara, hindi naman ako nakipagparamihan sa kanila eh. Ay sa akin, ako, sarili, sarili ko lang to. Kaya yung mga taga Cristo Rey, pagbibili, sa'yo na lang, no? Ah, magkano babayaran ko? <laughs> Pakikwenta.
Ah, big thanks. Give me five. Big thanks, ha?
<laughs> Hindi, hindi. Para sa kanila talaga yan. Deserve nila yan eh.
Sa A P S I International School yun, Rey.
Ah, tapos Dar, Dar, kasi ang ano ko, noodles, paano kaya yan?
Oo.
Bilangin mo na kaya lahat ng noodles dyan.
O, sige, sige, sige.
Labas mo na lahat.
Ah, sige, bilangin ko na lang.
Ah, lahat. Nauubos ang tinda ni Darambella.
Oo, may deliver naman.
Ilang, ilang kahon yung dilata mo dyan?
Ay, bukas, Sabado bukas. Ay, meron tayong reserba doon.
Ah, meron
Ay, yung nakakahon na, ilang kahon lahat?
Dalawa.
O, sige.
Dalawa lang?
Ilabas mo.
O, labas mo na lahat.
Kulang. Kulang.
Ayun.
O, sandali.
Sige.
Ano yan? Anong bigas?
Ayun po, ah, palalabas natin lahat ng dilata sa lahat ng noodles ang tindahan na to. Ayos ba? <laughs> Ayos ba, tay? Tay, gano'n na ba ako katagal nagdadala ng bigas sa sityo nyo?
Ha?
Ilang, mula nung nagkakilala tayo, di ba?
Oo.
Oo.
Yung una.
Oo, di ba mula nung kada pupunta ako, di ba?
Oo, marami na.
Tapos inaano nila, di ba marami na?
Marami.
Oh, hindi ko po pinapakita kasi hindi ko hindi ko naman kasi dapat talaga ipakita.
Mm.
Eh kaso ang kukulit nyo eh. Oh, ngayon, ngayon kayo mga basher, napagyabangan ko pa ngayon. Oh, ngayon, ganito yan. Bago nyo ako i-ano, bago nyo ako husgahan, bago nyo ako i-bash, alamin nyo muna yung mga katotohanan. Di ba?
Okay.
Hindi nyo naman kasi alam yung mga katotohanan eh. Tapos meron pa tayong kambing labindalawa para sa mga kababayan natin. Tapos dar ano, mga noodles lahat.
Ah, sige. Ano, Bilangin mo yung mga noodles.
Ah.
Oo, bilangin ko.
Gawin ko yung ano ni...
Mm. Ubusin, ubusin ko yung pera ko para sa kanila.
Gawin ko yung resibo ni...
The more you give, the more you receive.
Si <laughs> Paano, paano?
Pag wala si Annabelle,
Paano, paano?
the more you give, the more you receive.
Ah, ay si Patrick kasama po natin.
Doon na lang po namin kayo daw hintayin doon sa ano, labas ng
Ayan, meron din tayong ano. Ilang kahon yung di- sardinas?
Dalawang kahon.
May sardinas pa pati sa mga noodles. Lahat pa.
Ah, Bibo Baga po.
Ah. Ah.
Anuhin mo yung ano dilata.
Ayun po, prepare lang po yan. Abangan nyo na lang po yung pagdala namin sa sitio ng bigas saka ng kambing.